Mga kababayan, pag-usapan natin dito yung very controversial na naging laban nga po ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao kontra kay Mario Barrios. Kahapon ho, no, ang naging final decision ng mga hurado ay yung tinatawag po natin na majority draw na kung saan ay tabla ang kanilang naging laban. Disappointed po dyan, mga kaibigan, si Manny dahil inamin po ni Manny Pacquiao na "I thought I was win." Siya mismo ang nagsabi. Dahil kung titignan nyo sa pointing system, mga kaibigan, lamang talaga si Manny. Pero ito yung nakita natin na senaryo dito, mga kaibigan. Dahil nga po ang naging desisyon is majority draw, posible yung another na laban o rematch na naman dito. Siyempre, normal na yan. Alam na natin mga Pilipino na ang boxing talaga sa Amerika is business talaga yan. Pero yung pagkakataon na ito, ninakawan si Pacquiao ng panalo na dapat ay makukuha niya yung belt nito nga pong si Mario Barrios. E nayo na rin po silang mga updates, mga kaibigan, dismayado, no, ang mga sikat na personalidad, hindi lamang sa Amerika, pati na rin po mga sikat na NBA player. Akin nga nila, no, ay madaya o hindi fair yung naging desisyon nga po ng mga hurado dito kay pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Pero ang nakita natin dito, mga kaibigan, kung titignan nyo, kung nagkaroon lamang ng mas matinding impact pa yung mga suntok ni Pacquiao or talagang na knockdown niya ng sunod-sunod na maraming beses, obviously talaga mananalo si Manny. Pero siyempre, ang tinitignan natin dito, 46 na si Manny, 36 lamang si Mario Barrios. Yung age gap nila masyado pong malayo. At hindi nga natin akalain na aabot itong si Manny hanggang sa round 12, no? Dahil yung prediction ng ibang mga boxing analyst, no, kuno, ang sinasabi nila, hanggang round 5 lang etong si Manny Pacquiao. Kahit nga po ang coach nitong si Mario Barrios, kumpiyansa na matatalo itong si Manny at mana-knockdown. Sabi pa nga eh, hospital daw, no, or sementeryo ang punta ni Manny after ng laban. Din nung nagsimula yung laban, round 1 hanggang round 8, talagang matindi ang bakbakan ng sabayan, mga kaibigan. Nagulat sila dahil si Manny nakatagal pa hanggang round 8. Tapos umabot pa ng round 9, round 10, 11 at sa 12. At yun yung pagpapatunay, mga kaibigan, na legendary talaga si Manny Pacquiao. Mas lalong nakuha, no, ni Manny ang respeto ng maraming mga boxing fans, especially sa mga Pilipino, sa pinakita niyang laban kay Mario Barrios. Doon naging desisyon is draw, wala tayong problema doon. Ang mahalaga sa ngayon is safe si Pacquiao na nairaos yung laban at wala nangyaring problema sa kanyang pagka-injury, walang ganun, mga kaibigan. Pero may mga update din tayo nakuha na posible ngang mabago pa yung desisyon, no? Kung sakaling mabalidate talaga o ma-double check or makialam na yung mas nakakataas pa, mga kaibigan, no? Yung World Boxing Organization. May sitwasyon kasi tayong tinitignan dito, mga kaibigan, dapat i-consider din nila yung mga punches ni Pacquiao nung last round, sa round 12, mga kaibigan. Doon kasi kitang-kita natin talagang hataw na hataw na si Manny noon at ibinigay niya yung kanyang the best.
Pero syempre, alam nyo, Mario Barrios talaga yan, medyo bata pa yung aktibong boksingero. Iba na rin kasi, no, yung mga galawan ngayon ni Manny. Do, nandun pa rin yung agility, yung bilis niya, lakas ng suntok, mga kaibigan. Pero syempre, iba na rin yung sitwasyon ngayon kung ikukumpara nung prime or kalakasan po nitong si Manny. So yun muna ang short update natin. Huwag kakalimutan na mag-like and subscribe po, mga kababayan. Maraming salamat po.